Ano tangan?
Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Kawasaki Fury one two five ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. So ano tayo ngayon guys para malaman natin kung ano ang problema ng kanyang motor. So yun guys, nakita nyo ba yan? Hindi nagbabago ang charging ng kanyang voltmeter. Ibig sabihin, ang problema ng kanyang motor ay charging system. You know, nagmi-maintain lang sa twelve point two volts. So ang gagawin natin ay tanggalin muna natin ang kanyang fuse kung hindi ba titirik ang kanyang motor.
Ano tangan?
Yun. So, ibig sabihin guys, titi-, tumirik ang kanyang motor na tinanggal natin ang kanyang fuse, nangahulugan na may problema sa kanyang charging system. It's either sa kanyang regulator or sa kanyang mismong stator coil, no? So, syempre gagamit muna tayo ng, uh, multi-tester para ma-check natin ang kanyang, uh, charging gamit ang ating digital tester.
Okay.
So, dito natin malalaman guys kung ilang voltahe meron ang kanyang battery. Kung ito ba ay nagbabago or nag-maintain lang kung ano ang laman ng kanyang battery. So, kita nyo ba yan guys? Nasa mga eleven to twelve lang, no? Yun, no? So, minsan kumakagat sa fourteen pero nag-steady lang siya sa, sa twelve volts. So, ibig sabihin guys, may problema talaga ang kanyang charging system. So, mas maigi is i-double check talaga natin siya. Baka nagkamali lang tayo sa problema ng kanyang motor. So, check natin ulit. Yung observer natin is pabago-bago ang charging ng kanyang motor guys. Minsan tumataas, minsan naman nag-steady lang siya. Minsan nawawala din at hindi makayanan uh, basahin ang ating multi-tester. Yan, no? fourteen, thirteen, twelve. So, nagbabago-bago ang kanyang uh, output ng ating multi-tester. So, ibig sabihin, may problema talaga ang kanyang charging system.
Okay.
Nakita naman natin kanina nang tinanggal natin ang kanyang fuse, automatic namatay ang kanyang makina. Tanggal natin ulit ang kanyang fuse kung titirik ba ulit ang kanyang motor. So yun na nga guys, tumirik talaga ang kanyang motor. Ang gawin natin is tanggalin natin ang kanyang pairings kung saan nakalokit ang kanyang regulator. At doon natin i-check ang sitwasyon ng kanyang regulator. So ito na, natanggal natin ang kanyang pairings yun, nakita natin ang kanyang regulator. At obserbaran ko guys, ang kanyang regulator ay naka full wave na. Ibig sabihin, no, nakakonvert na ito ng full wave charging system at hindi na ito stuck. So, ang pinaka natin gawin is baklasin natin yung mga linya ng kanyang regulator. Unahin natin tanggalin o hanapin ang kulay pula ng kanyang regulator guys. Try muna natin i-check kung meron ba itong output na galing mismo sa kanyang regulator.
Okay.
So kita naman natin, no, na naka-convert na ng full wave o five wires ang kanyang regulators, iyang kanyang charging system. Mas maigi, i-double check muna natin, saka natin husgahan kung ano ang problema sa kanyang charging, it's either ang kanyang regulator, ang kanyang wire, o ang kanyang stator. Nasa mga tatlo lang yun guys ang dapat nating dudahan, saka natin makonclude kung ano ang problema ng kanyang charging system. So hanapin muna natin yung kulay pula kung saan natin malalaman kung mayroong output ang ating regulator o wala. Tapos hanapin din natin tat-, ang dalawang wire kung saan nakakonect sa ating stator guys, no? Yung kulay ng ating charging system. Yung nakarekta na wire na kulay yellow na yan na nakaseparate, at yung isang wire na white red na connect sa kanyang stator. So balatan natin ang tat-, ang tatlong wire na yan guys, kasi dyan natin makita ang sitwasyon kung saan ito nagmamalfunction. So yun, natanggal na natin yung isang wire sa kanyang stator.
Okay.
At isa namang wire, yung nakarekta, yung kulay yellow niyan guys na binalatan ko, yan din ang nakarekta papunta sa kanyang stator. So ito namang wire na kulay pula na na-dismantle natin guys, yan naman yung output, uh, linya sa ating regulator. So mas maigi, i-check muna natin yan, no, na habang nakaandar ang kanyang motor, kung meron bang lalabas na charging sa kanyang regulator. Kung wala mang charging na lumabas sa kanyang regulator guys, i-check natin uli. Next natin i-check uli ang kanyang stator coil. So kita nyo bang wire na yan na nakaseparate? Diyan natin i-check gamit ang ating bulb tester. So gamit tayo ng bulb tester, yung linya na yan guys na umilaw, yan po ay connection papunta sa ating battery.
Okay.
So yan po ay kulay puti since Kawasaki naman ang ating motor. Puti po ang nakakonect sa ating battery. So ito naman kulay pula, ito naman yung nanggagaling mismo sa ating reg-, regulator. So check natin ito kung meron ba sa output o wala. So nakita natin guys, no, hindi umilaw ang ating bulb tester. So double check natin. So you know, hindi talaga umilaw ang ating bulb tester guys. So yun, no. Yun, klarong klaro. May problema talaga ang ating charging. Kaya pala pag tinanggal natin ang fuse, automatic na mamatay ang kanyang makina. Since battery operated naman po ang Kawasaki Fury one two five, which is dependent lamang sa charging at saka sa kanyang stator. So ang next natin gawin ay i-double check natin ang dalawang linya na connect sa kanyang stator. Since uh, nag-malfunction ng ating regulator. Dito natin i-check guys kung mayroong output itong dalawang linya ng ating uh, papunta sa ating stator gamit ang ating bulb tester Ibig sabihin goods ang ating stator at regulator ang possible problema ng kanyang charging system. So i-check mo natin, tanggalin natin ang dalawang linya yan. Ang isang linya niyan guys ay nakarekta, no, yung kulay yellow. Ito yung linya papunta sa stator. At ang isa naman ng linya is yung kulay red-white, which is yung kanyang charging. So paano ba malalaman kung goods ang dalawang yan? Gagamit tayo ng bulb tester. So dapat guys, kapag naghanap tayo ng supply ng ating stator, dapat po nakaandar ang ating motor para malalaman natin kung mayroong output ang dalawang yan. Kapag walang output yan ng hulugan, may problema sa uh, paghinang sa ating pag-full wave sa kanyang stator. It's either natanggal or naputol or possible na sunog. So yun guys, ayaw umilaw ng ating bulb tester, no, sa dalawang linyang yan ng ating stator. So may problema talaga ang kanyang stator guys, kaya apektado ang kanyang regulator. So yun, no, walang kailaw-ilaw ang ating bulb tester. So mas better magdo-double check tayo. Huwag muna natin husgahan guys hanggang hindi natin makonclude na nasa stator talaga ang problema. So ulit-ulitin lang natin ang pag-check. Baka nagkakaroon ng lost contact ang ating alligator clip at saka yung dulo ng ating test light, test light bulb. So wala talagang uh, reaction, ka-reaction reaction guys, no. Kita niyo, no, hindi umilaw ang ating uh, bulb tester. So next natin gawin is gamit tayo ng multi-tester. I-check natin kung mayroong continuity ang kanyang stator guys. So sa sitwasyon ito, dapat naka-off at, at, ay, at hindi na dapat naka-andar ang ating motor kapag tayo ay gumagamit ng multi-tester. Kasi ang hinahanap lang natin ay ang kanyang continuity ng kanyang stator coil. So dito na natin malaman guys, it's either naputol ang wire. Kasi oh, yun. Since gumagalaw ang ating multi-tester guys, ulitin natin ulit, i-double check natin, baka nagkamali lang tayo. Since kanina meron siyang ano no, continuity. Yun guys, oh, may continuity reading ang ating stator. Ibig sabihin, may supply talaga na ang galing sa ating stator. Ang tanong, bakit hindi umilaw ang ating bulb tester? Ang sa uh, possible guys, no, may grounded sa ating stator. May meron siyang continuity, meron siyang continuity o connection sa line, linyang isa sa white red at saka sa yellow wire. Pero pag pinandar natin, walang supply na lumalabas sa kanyang linya. So possible is merong grounded o nasusunog ang ating stator coil. Saka na natin yan mahusgahan once matanggal na natin ang kanyang stator coil assembly ng kanyang motor.
Okay.
So doon natin makita kung mayroong partial na sunog, no, sa kanyang magnetic wire. So ito na nga guys, no, before ko siya binaklas guys, no, nung uh, chinek ko ang socket papunta na kanyang stator coil, dito ko na-discover yan na nasusunog pala ang connection ng kanyang socket guys. You know?
Oh no!
Kasi ko po, kapag full wave, malakas po ang output charging papunta sa ating regulator. Marahil ito ang dahilan kung bakit nasusunog ang dalawang linya na yan papunta sa ating regulator.
So yun, first time ko pong naka-encounter ng ganitong scenario guys, no, sa mga Fury, no, na na-convert ng full wave. Tapos yung socket niya mismo ng connection ng ating stator coil at socket papunta sa ating regulator ay nasusunog. Ang pinaka-the best na gawin ay kailangan uh, putulin na lang natin ang dalawang wire, dalawang wire na yan at irerekta na natin bawat isa to make sure na hindi na talaga magkaroon siya ng pagsunog pang muli.
Okay.
So since mayroong issue ang kanyang stator guys at nakita natin na nasusunog lang ang possible cause, no, is, is i-double check mo natin ang dalawang linya niyan at kailangan mo natin linisin ang ating mga wire para ma-check natin kung mayroon ba itong output na supply na galing sa kanyang stator. Siyempre, kailangan natin gagamit ng bulb tester at kailangan natin paandarin ang kanyang motor guys. Sa parang ito, malalaman natin kung mayroon bang supply na lumalabas sa dalawang linya niyan, sa kanyang yellow at saka sa kanyang white red. Kapag mayroong lin-, linya na lumalabas o umilaw ang ating bulb tester guys, ibig sabihin goods na goods po ang kanyang stator. Pero kapag wala pa rin, ayaw pa rin umilaw, stator na, stator na talaga ang problema.
Ops.
So yun guys, oh, di ba?
Ops. Ops.
Ang lakas ng ilaw.
Ops. Ops.
Ibig sabihin goods na goods ang kanyang stator at pwede pa natin siyang maisalba.
Ayos.
At ang possible cause lang na nangyari kung bakit walang linya papunta sa ating regulator ay dahil nagkaroon ng pagsunog sa ating socket, which is dahilan kung bakit walang supply na tumatagos papunta sa ating regulator. So Lods, Idol Boss, anong pinaka-best gawin?
Okay.
Ay siyempre napaka-basic lang guys. Kailangan natin irekta bawat linya ng ating stator at wire papunta sa ating regulator. So isasahin lang natin at dugtungan lang natin ng mga wire na bago. Before ko pakalimutan ay siyempre guys, shout out nga pala sa ating mga solid na tagapanood, lalo-lalo sa ating mga secret viewers natin na walang sawang sumusuporta sa ating mga videos na in-upload, mapa YouTube at saka Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, ride safe, God bless. So yun guys, pagkatapos natin madugtong ang mga wire, to make sure talaga na hindi magkaroon ng problema at magkaroon ng corrosion o molds, dapat natin siyang ihinang guys, no? To make sure na talaga, hindi, hindi talaga basta bibitaw yung mga wire at magkaroon ng loss of connection kung meron kayong panghinang.
Okay.
Pero kung wala, it's mas better splice na lang muna. <laughs> So yan. Kapag tapos na natin siyang makonect guys, yung dalawang wire na yan papunta sa ating stator, at the same time yung dalawang wire papunta sa ating regulator. Lilipat naman tayo mamaya sa kanyang wire na may connection sa kanyang regulator guys. Yung dalawang wire na yon, yung kulay yellow na nakarekta, at the same time yung kulay red, white na, na, na may connection sa ating stator. I-double check lang natin kung mayroong output na lumalabas ang ating bulb tester.
Siyempre po, dapat nakaandar ang ating motor guys ha, kasi po live po yan, dapat na, ma-, na may supply na lumalabas sa kanyang wire ng kanyang stator. Napakalaking tulong talaga ang ating voltmeter guys, no, sapagkat dito natin monitor kung ating uh, charging ba ay nagbabago o bumababa o tumataas. Since ang ating motor ay naka full wave na pala. Ito yung advantage guys, no, kapag ang ating motor ay mayroong voltmeter. Kasi kapag walang voltmeter, hindi tayo malalaman na yung battery pala natin ay unti-unting humina. Lalo na ang ating mga motor ay battery operated na, which is kung walang baterya, walang charging, automatic maapektuhan ang kuryente ng ating C D I. So yun po ang advantage ng voltmeter guys. Kaya nung nakita ni Bossing na yung voltmeter niya is nami-maintain lang sa twelve volts, hindi naman siya nag-increase at unti-unting mababa sa mga eleven, doon niya na mataan na may problema talaga ang kanyang charging. Since si Bossing is mayroon na experience ng ganitong scenario, medyo matagal-matagal na rin. Yung, ito yung mga na-share ni Bossing guys. Kaya pagka alam niya na hindi nagbabago yung charging tuwing pinatakbo niya yung motor, kaya ipinasangguni na agad ni Bossing guys. Mahirap na na mamatayan, mamatayan tayo ng motor sa daraanan. So yun, na-connect na natin yung dalawang wire. Siyempre, ihinang na natin guys. So yan po ang mga magandang gawin guys, no? Kapag uh, meron kayong oras, mas maigi lagyan ng voltmeter ang kanyang motor guys. Kasi malaking tulong talaga ang voltmeter. Lalo na yung mga motor ay converted na for full wave, no? At especially ito ay uh, nabibilang sa mga battery operated na motor o battery dependent. So lagyan natin ng tape. Tapos lipat tayo sa kanyang regulator mamaya. Kaya bilisan na natin. Ay syempre kung kayo bago pa lang sa ating channel at sa tingin mo, sa tingin mong itong video ginawa ko ay malaking tulong sa pagresolba ng problema ng motor, ay huwag mo sanang kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe na rin. At kung sa ikaw ay sa Facebook nakapanood, paki-follow na rin. Maraming maraming salamat po. So yun guys, tapos na natin siyang malagyan ng tape ang mga wire. So isa na lang kulang. Para dito na natin malalaman kung naging goods ang ating pag-troubleshoot sa kanyang motor. So yung dalawang wire na sinabi ko guys, yung white, red at sa kanyang wire nakarekta papunta sa kanyang stator. So doon natin, doon natin i-check gamit ang ating bulb tester. Dapat naka-under po ha, kasi live po ang hinahanap, hinahanap natin na supply. Dapat umiilaw po ang dalawang linya na yan. Kasi kapag hindi yan umiilaw guys, ibig sabihin palpak ang pag, uh, connect natin ng wire sa kanyang stator.
Okay.
Since okay naman yung uh, dalawang wire na lumalabas sa kanyang stator coil.
So dapat goods din yung wire na papunta sa ating regulator guys. Yung dalawang wire na yan, since line to line po ang ating uh, stator coil. Since ito ay naka full wave na, no. So lagyan natin yung isang alligator clip sa wire na white thread at sa kanyang isa namang uh, test rod natin sa isang yellow na wire.
Supply.
Kahit magkabaliktad po pwede guys kasi since ito ay line to line. Yun know, umilaw na siya guys.
Okay, umilaw na mga koys. Tara, aya kay mga koys.
Yun know. Ibig sabihin success po ang pag-connect o pagba pagbalik natin sa dalawang wire na nasunog sa kanyang stator coil. At meron ng lumalabas na supply papunta sa kanyang regulator. So syempre since okay na yung dalawang wire na yan guys, meron na siyang supply. Syempre pinaka-next natin gawin is magdudugtong na naman tayo ng bagong wire. Kasi nasubrahan ata natin ang pagputol guys. So, <laughs> so yung isa medyo maikli. So dugtong natin, dugtungan natin ng kaunti. So depende na sa inyo no, kung anong mga diskarte nyo kung paano idugtong ang wire. Ang importante is maganda siyang tingnan. Ah, siyempre, hindi masyadong magulo. Yung tumatama lang taas. Yan. Dito na natin malalaman kung goods pa, goods pa ba ang kanyang uh, regulator guys, no? Since nagkaroon ng grounded sa kanyang socket, no? Nagkadikit yung dalawang wire ng kanyang stator. Kung hindi pa napektuhan ang kanyang regulator. Kasi kapag napektuhan to guys, automatic, mahina ang charging output ng kanyang regulator. It's either walang lumalabas na output charging. Pero kapag malakas at goods, ibig sabihin guys, nasalba pa natin ang kanyang regulator. So ngayon, check na natin ang output.
Normal.
So yun guys, malakas ang output ng kanyang regulator.
Charge.
Ibig sabihin, goods na goods po ang kanyang regulator at hindi pa natin siya pwedeng palitan.
Ito na sa pan battery kani siya sa battery. Okay. Ini kani siya sa regulator.
Goods din ang kanyang stator since malakas din ang output ng kanyang regulator. Kapag mahina po ang output ng ating stator guys, automatic damay din ang ating regulator.
Oh, okay. Supply regulator na to mga guys.
Since goods naman ang kanyang stator at wala namang uh, naapektuhan, automatic goods din ang ating regulator guys.
Oh. Okay. So goods.
At hindi ito naapektuhan sa pagkaroon ng grounded sa kanyang socket. So syempre wala nang ibang uh, magastos si bossing kundi labor lang guys, no? Since ang una namin hinala ay possible regulator or stator. Since good ang kanyang regulator, goods din ang stator, automatic makakatipid si bossing guys kasi talent na lang ang kanyang bayaran.
Oy, ni-trace na mga guys.
You know? Try natin revolution. Yun, umabot siya ng fourteen point one volts.
Okay.
Ibig sabihin guys, goods na goods na ang kanyang charging at nagkaroon na ng increase.
Okay na mga guys.
Yun po ang advantage kapag meron tayong voltmeter, voltmeter na mamonitor natin ang output charging ng ating baterya kung ito ba nag-i-increase or bumababa or at the same time nag-maintain lang.
Alabista.
So yun ang pinaka the best na gawin natin guys is ihinang natin bawat linya ng mga wire na tinanggal natin guys, no? Para maiwasan natin magkaroon ng corrosion, molds, or dirt, or disconnection.
Yun ang mga pinakamagandang gawin guys. Halimbawa kung wala kayong panghinang, manghiram na lang kayo. <laughs> Or uh, bumili lang kayo sa mga tindahan kasi napakamura lang po ng soldering iron ngayon guys. Nasa mga one hundred plus lang. So yun, i-connect na natin dalawang yan. At napakabinas ni Bossing guys kasi wala siyang magagastos sa kanyang motor. Kundi yung ano na lang natin, <laughs> talent fee. So siyempre yung pinaka-importante guys, dapat pag tinanggal natin yung fuse ay hindi namamatay o titirik ang motor ni Bossing. Kasi yun po ang pinaka-importante.
Okay.
Dapat mayroong charging na nag-workout sa ating motor. In case mapuputol yung fuse, aandar pa rin ating motor guys kahit walang battery connection. So siyempre lagyan mo natin ng tape, iwas grounded. Saka natin i-double check or i-review ang kanyang fuse kung hindi na mawa, mama, hindi na matitirik ang kanyang motor kapag tinanggal natin ito. So lagyan natin ng mga tapes para iwas spark o grounded. Saka natin ipapanal yan guys sa babalutin lahat once matapos na ang ating trabaho. Siyempre babalutin natin yan lahat. Yung mga wire na kinonect natin sa kanyang stator, babalutin din natin. Lilinisin natin guys. For the meantime is lagyan mo natin ng tape yung mga open wire. Tapos balik tayo sa kanyang battery at siyempre tanggalin natin ang kanyang fuse. Kung hindi na ba ito titirik at nagiging okay na ba o maganda na ba ang resulta ng ating pag-troubleshoot ng kanyang motor.
Okay.
So ito na lang isa ang kulang guys sa kanyang flasher. Balutin din natin ng tape para masaya naman si Bossing guys. Kahit hindi niya kasama sa trabaho. So yun, malinis na ang wire papunta sa kanyang regulator guys. Yun, ibalik na natin yung matinanggal natin at nabalutan na natin ng tape. Pati yan mabalutin na natin. So ito na yung moment of truth. Una natin ang kanyang susi. At siyempre, paandarin na natin. So yun, nag-increase na. Maabot na ng fourteen point one volts sa kanyang charging.
Wow!
At patanggal natin kay Bossing ang fuse kung goods na ba at andar na ba ito na walang fuse. So yun guys, success!
Wala, hindi ako ano.
Umandar na kahit walang fuse. Ibig sabihin, nag-workout na ating charging sa ating motorsiklo. So yun, goods na goods. At ibig sabihin, naging tama ang ating pag-troubleshoot sa kanyang motor. Naisalba ni Bossing ang stator. At the same time, naisalba din ni Bossing ang kanyang regulator.
Amazing!
So yun, goods na. Basta guys, no, kapag meron kayong budget, ngayon, bili na kayo ng voltmeter. Lalo na sa mga, mga mahilig sa mga accessories. At siyempre, nagpapakonvert ng mga full wave charging system. Salamat na guys lang sa araw na ito. Maraming maraming salamat. At siyempre, shout out kay owner at salamat sa tiwala at napakasipag ng team mekaniko. Ayos. Right, chef. God bless.